yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Tama naman. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Tama. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila Tama. yan. Tama. Pero yung mga naging biktima ng na mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, at drug pushers, hindi yun nila choice Tama. na maging biktima. So please, tingnan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, must ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa. Pwede, tama din yon yun. Ang masakit. Kasi yung kriminal. Okay, let's go. Kaya namin pinaglalaban yung mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako. Sorry, not sorry. Well, wait lang, Kati. So, tama naman yung sinasabi mo. Pero, choice din ba ng mga inosente at minor dignidad na nadamay during war on drugs? Choice ba nila yun? Di ba, hindi? At speaking o pagtatanggol ng kriminal, eh, yung ginawa nilang pagprotekta kay Kimoloy. Yung pagtatago nila ngayon kay Harry Roque. Yung pag-appoint ni Duterte sa mga hinihinalang drug lord o drug lord si Michael Young. No? Hindi ba pagtatanggol sa kriminal yon? No? At saka sa lukuyan, si Harry Roque ay eh kasama ni Sara sa Netherlands para bisitahin si Digong. Eh si Harry Roque ay eh pinaghanap ng otoridad dito. At anong gagawin natin sa batas kung hindi natin dadaanin sa due process? Ano ba ang nakapaloob sa drugs? Hulihin, pasukuin, rehabilitation, bigyan ng pagkakataong magbago. Wala namang shuttle call order doon. No? Pasukuin, kausapin, tulungan na magbago, rehabilitation. Wala namang shuttle order doon. At saka, ang ipinaglalaban nyo, eh, mga Duterte. Hindi na para sa taong bayan yung ipinaglalaban nyo hindi na yan makakasolusyon sa problema ng bansa. Ang sinusolusyon nyo, yung problema ang kinakaharap ng mga Duterte. Hindi nakadepende ang mga nangyayari dito sa Pilipinas. Diyan sa mga Duterte, nakadepende yan kung paano uunlad ang bansa. Tumatakbo ang PDP laban para protektahan si Digong, hindi para solusyonan ang problema ng bansa. So ngayon, eh kung kayo ay magrarali, huwag kayo dito magrally, doon kayo sa Nidailan, sa ICC kayo magrally. At titiranin nyo at ang mga pupuntiriyahin nyo at babatikusin nyo ay ang gobyerno. Bakit? Si PBBM ba ang ng kaso? O si PBBM ba? ang nagdemanda kay Digong para sa ihulihin ng ICC, 2017 pa lang nakapile na yung kaso na yan. Wala nang jurisdiction ng ICC. Pero hindi ibig sabihin na walang jurisdiction, noong 2017 na ipinay na kaso, e eh, bali wala na yun. Tandaan nyo, nauna yung pampapile bago ang pag-alis. Hindi, porke umalis tayo sa ICC, eh mawawalan bisa na yung demanda na yun. Nandun lang yun, nakapending lang yun. Eight years na nga naka, nakapending yun eh. So ngayon, umuusad na. Kaya kung kayo magre-reklamo at magsisisigaw, dun kayo sa ICC magreklamo. So ayun ha, hinga ng malalim.